Isang simpleng kumustahan. Ito ang sinadya ni Pangasinan Governor Ramon Monmon V. Guico the third sa kanyang pagbisita sa iba't ibang barangay sa Pangasinan.
Ito po ay programa na kumustahan. So kami po ay bumababa sa barangay upang po ipaalam ang mga programa ng probinsya.
Mainit naman siyang sinalubong ng mga Pangasinense. Libreng medical services, storytelling para sa mga chikiting, Guicosina Feeding Program, disaster preparedness and response training para sa mga bata, libreng school supplies, libreng gamot, at financial literacy seminars ang ilan sa mga bitbit ng gobernador sa bawat pagbisita.
Kahit malayong Malico, napuntahan at maraming maraming salamat po sa pagtulong kay ano, sa amin dito sa Malico.
Gift box naman ang kanyang inihatid sa higit pitong libong mga residente sa bayan ng Bautista. Ikinampanya niya rin ang Provincial Ordinance Number seventy-one Series of twenty twenty-four o Government Unified Incentives for Medical Consultation o ang GuiConsulta Program. Dito ay kailangan lamang magparehistro ng mga residente sa PhilHealth Konsulta para mabigyan sila ng cash incentives at food and transportation allowance.
We are earmarking at least three hundred million pesos to eight hundred million pesos per year so that all the population who will go to the health center, who will go to the provincial hospitals, will be incentivized. Sama-sama tayo, magpa-check up tayo, bigyan ka namin ng pera. Oh, di ba napakaganda po yun?
Layon niya, mabisita ang bawat barangay sa probinsya para maihatid ng personal ang kanyang serbisyo at malasakit sa kanyang mga kababayan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.